Ma'am, paano niyo po nalaman na merong pakain dun sa loob?
Kasi po, kahapon nagpa-therapy po ako.
Mm.
Pagkatapos po, pinapunta po kami diyan, pinakuha po kami ng inasal kahapon.
Mm.
And then, na-meet po namin si Sir Marcos Araneta. And then, explain po niya sa amin, bukas punta kayo, sabi niya gano'n.
Mm.
Sabi ko, malayo pa po kami, baka hindi po kami makabalik.
Mm.
Sabi niya, hindi, kahit na saan lugar, pwede magpunta rito. Sabi, Caloocan po.
Taga saan pa po kayo? Caloocan. So anong oras pa po kayo nagpunta dito?
Kanina pa po alas 9.
Alas 9 ng umaga? Saan po kayo nagstay?
Nandun po kami sa gate 7 po kanina.
Oh, tapos?
Pinaupo po kami ng mga guard doon.
Mm.
Tapos, nung dumating yung pinakamataas na ano ata ng ano, yung mga parang nakaputing ano.
Oh, PSG.
Oo, nag-explain siya sa amin na, "Mami, mga lola, mga ano, hindi kayo pwede dito kasi," sabi niya gano'n, eh, may ano, kailangan ano to, yung malinis itong ano, sabi niya gano'n, yung daan, yung ano.
Ang PSC, oh. Mm. Mm.
Sabi niya, nakikita kayo sa CCTV. Sabi niya gano'n, pwede ba magsiuwi muna kayo? Sabi niya gano'n, pwede pa kayo maglaba, pwede ba? <laughs> Eh di sabi namin, kung layo pa namin.
Oo.
Sabi namin gano'n, o sige kung ano, kumain muna kayo, ganyan.
Oo.
And then, para naman hindi na kami umuwi, ma'am, pumunta kami dito sa ano ng ano, museum.
Oo. Ah, so nag-tour na muna kayo.
Nagpasyal-pasyal. Opo.
Sino pong kasama ninyo?
Tinuro ko muna po yung ano, kasi sabi ni Mr. Marco, "Mami, magsama kayo ng mga friends mo dito."
Mm. Ah, so magbabarkada po kayo.
Sinama ko naman barkada namin na yun. Nasa likod.
Ah, okay.
Hanggang ito na ngayon, pumila na uli kami.
Gusto ninyong makita, bakit po nagpunta kayo dito?
Ay, naku, si President Bongbong Marcos. Nagpakuha na kami lahat doon, no? Kakap-kakap namin sa picture man lang.
Mm, mm.
Baka hindi kami makalapit doon mamaya. Lahat kami nag-post-post na doon.
Mm. Okay. Sige po.
Ay, thank you. Happy birthday, Mr.
Salamat po.
President. We love you. Love you, Mr. President.
Bongbong Marcos Jr.
Happy birthday.
Happy birthday.